Mahal niyo ba siya? O sige, iiklian ko na lang yung speech ko para sa kanya. Gusto niyo ba siya marinig? At mamaya, may ibinilin si Pangulong Duterte. Pero siya na ang magsasabi. Pero ito muna yung mahalaga. Nay, Tay, totoo, nangutang ako. Totoo, yan ang bagay na hindi ko ipinagkaila sa yung ospital ng Baseco. Tatlong taon nang bukas, tatlong taon nang tapos, tatlong taon na akong wala, sarado pa rin.
Good news sa mga nag-aabang nitong ospital kung kailan magbubukas. Finally, ito ay mangyayari na kapag nakabalik na si Isko Moreno dito sa Manila. At uh, alamin natin ang mensahe niya ngayon tungkol dito sa mga utang.
Mahal niyo ba siya? O sige, iiklian ko na lang yung speech ko para sa kanya. Gusto niyo ba siya marinig? At mamaya, may ibinilin si Pangulong Duterte. Pero siya na ang magsasabi. Pero ito muna yung mahalaga. Nay, Tay, totoo, nangutang ako. Totoo, yan ang bagay na hindi ko ipinagkaila sa inyo. Pero matanong ko kayo, Nay, Tay, noong pandemya, may nagutom ba sa Baseco? Salamat sa Diyos. In fact, special mention lang, meron pa akong isang pagkakamali nung umpisa. Nung binigay ko yung food box, pangkalahatan, nagulat ako. Nung nasunog to, ginagawa ko yung Baseco community. May lumapit sa akin, Muslim. Yorme, ang sarap nung pagkain. Kaya lamang, pwede bang makisuyo? Eh sabi, bakit? Anong gusto mo? Pwede bang palitan mo yung isang dilata? Huwag yung baboy. Then I realized, tama. Kaya the following month, meron ng special marking yung food box para sa mga kapatid nating Muslim. Tama ba? So, madalit salita, sabay-sabay nga ninyong patunayan sa Maynila noong pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Nay, Tay, pangalawa, nasunog ang Baseco. Malaki. First time kayong nakakita ng mayor.
First time, tatlong buwan lang, ginawa two hundred plus townhouses ang Baseco community. Tama ba? Tama ba? Nay, tay, pandemya, ang dami-dami kong inutang, pero natayo ba yung ospital ng Baseco? Tatlong taon nang bukas, tatlong taon nang tapos, tatlong taon na akong wala, sarado pa rin. Ngayon, ako sinisisi. Sinisisi ako. Sinisisi ako nung ate ko. Ang sabi, hindi raw qualified, hindi raw qualified sa D O H. Ito sagot ko, di ba ang direktor ng Manila Health Department asawa niya? Ang tanong namin mga taga-Baseco, ang dami niyong cheche bureche, tatlong taon kayo nakaupo, eh bakit hindi niyo ginawa ng paraan? Tapos ngayon bubuksan na daw? Bakit? Ano ba meron sa Mayo? Ano meron sa Mayo? Mga taga-Baseco, o ito, kahit si Amado, nagulat siya na ganyang kalaking ospital para sa isang barangay lang. O ngayon, hanggang dulo, hanggang doon, kayong lahat na nanaririto, pumunta na kayo kay Tambunting. Isanla nyo na itong laway na to. Ha? May awa ang Diyos. Sa tulong nyo, nakabalik tayo. Sa December, bubuksan ko na yan. Gusto nyo ba talaga akong bumalik? O sige, sample lang ha, sample lang. Simula Todits hanggang Wakali, dito sa Nangka, hanggang doon sa Kodli. Taas ang kamay na gusto akong bumalik. Promise! Talaga? O, hindi na ako magpapakahaba. Masaya na ako. Kasi sa totoo lang, Ma'am Sara, first time kung nakita kami ni Amado, matagal na rin kami sa gobyerno. Ngayon lang lumabas ng ganito ang mga taga-Baseco sa ganitong rally.
Kaya sa inyo, mga taga-Baseco, tulungan niyo kami ni Chi Atienza, ni Amado Bagatsing at ng buong Yorme's Choice. Muli naming ipararamdam sa inyo ang pagmamahal ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila. Pwede bang tulungan nyo kami? Nagisingin natin sila. Sabay-sabay tayo sumigaw. Bumalik ka na! Maraming salamat sa inyo. Magandang gabi. I love you, Baseco. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Sabay-sabay! Manila! God first. Thank you!
So ito po yung President Corazon Aquino Hospital na matagal lang uh, natapos pero hindi pa siya nabuksan. Uh, sayang din kasi ito nasa loob mismo to ng Baseco compound at alam nyo naman kung gaano kadami yung mga residente ngayon dito. Na dati halos bilang lang yung mga tao, ngayon sobrang dami na ng populasyon kaya malaking tulong ito para hindi na nila kailangan lumabas pa dito sa Baseco para magpa-check up. Ito naman ay maganda, modern na uh, class itong hospital na to. Kaya naman uh, malaking tulong pag uh, nabukas na ito. Yan, no? Sayang din yung pera na nagamit ito kung ganito lang gagawin, no? Matitenga lang.
Kailangan magkaisa tayong lahat ngayon. Ang huli ay huwag niyo na iboto ang mga kandidato na sumusuporta sa bangag.